Ang kuyan ko.
Yes. <laughs> Sino kaya yun?
Kilala mo kami.
Kilala niya tayo kasi siya, hey! Yun, ganda ng ano.
Tawid na tayo. Maganda dun, oh.
Ito kami sa Maple Grove.
Baka sa bayan.
Ito kami naglalakad sa Maple Grove.
Dito na tayo pasahero.
Para daw ma-burn yung mga fats namin. Pero kumain kami ng madami. <laughs>
Oo nga.
Kumain din kami ng mga ano, barbecue may <laughs> bituka.
Init na.
Oo, yun lang.
Yun, oh. Tatawid na kami dyan, oh. Ganda. Ayan siya. Nauna pa ako sa inyo. Yes, oh, yun. Ganda ng ano, Maple Grove.
Ah, ano na yan? Takbo na tayo.
Dumadaan, nag-ano. Grabe ang pawis ni Kuya, no? Ganyan, gusto ko ganyan. Pag ano tayo, pawis na pawis.
Eh, pag tumatakbo, gano'n.
Yes. Dapat ganyan. Oh, ang ganda, oh.
Problema, pag sumakay ka sa...
Hi, picture tayo.
Yes. Naglakad kami. Wala ra kasi pamasahe, kaya naglalakad na lang kami.
Pero may pambili ng ihaw-ihaw.
<laughs>
<laughs> Pinambili ng ihaw yung pamasahe.
May pamasahe namin. <laughs> Yan, yan o, sa Reza, oh.
<laughs>
Busy-busy rin. <laughs>
Yes, magpa-vlog ako eh.
Dapat dinadala mo na yung bago mong phone. Oh, doon, meron.
Yun, oh.
Doon kami nag-jogging.
Oh, yan, oh. Uy!
Sa may mga playground.
Yun, oh.
Doon namin dinadala si Aki para libre lang.
Ba, ano, araw-araw natin to gawin.
<laughs>
Mamamaya tayo na.
Dapat nga.
Sige, pwede.
Eh, pwede naman eh, no?
Pwede.
Oo.
Sa gabi naman eh.
Oo.
Mahirap pag umaga, tapos nakainit.
Di pwede sa umaga.
Kaya pagka uuwi, nakahiga, cellphone, di ba?
Oo.
Oo. Scatter.
<laughs> Ito na lang yung magiging ano natin, physical activity.
Kaya nga, oh, eh di pagdating, oh, pahinga lang, oh, tulog. Hulo, parang gusto ito.
Pag weekend.
Pag gusto mag-jogging.
Oo, jogging tayo.
Diyos ko, para pag, ang galing na
Parang sarap mag-TikTok dito, ate.
ang sarap lang magsabi, pero
<laughs>
Doon kami nag-jogging sa may playground, paikot-ikot kami doon.
pagdating sa pagisingan, ako napakahirap. Parang inano ang tulog kasi.
Halimbawa, ano, Sabado ng gabi, ganun. Yung lumiit yung dito ko, oh.
Eh, yun nga kailangan mo.
Mm. Ah.
Hindi magdala tayo.
Or bibili na ako.
Bibili.
Yung pinang-ano ko sa Pag-ibig. <laughs>
Sisend ko nga siya. Nakakatakot.
Oo.
Yun, oh.
Ah, meron din pala doon, Kalo. Siguro papuntang bayan na yan.
Yan ang papuntang bayan. Diretso lang.
Ito po tantero. Ah, oh, ano.
People McDo.
McDo.
Tayo sa Sabungan dumaan. Pagkasunod tayo sa may highway, mausok.
Oo, sabungan na tayo.
Liwanag talaga tayo. Oh.
Oo nga eh.
Wow. Yun o, naglalakad. Para daw sumexy kami. <laughs> Charot. Para yung taba namin matanggal. Yung mga bulbs. Oo. Pwede tayo maganan niya, ganyan. Pwede tayo mag-volleyball. Mag-volleyball kaya tayo, Day? Mag-volleyball kaya tayo? Pag walang pasok, dito oh, maganda maglaro.
May bola ka.
Ay, yun lang, wala. Parang nasa tabing dagat ka, no?
Mamaya ka na mag-video, Ate Chona.
Dito lang.
Orange, yellow, tas parang blue.
Yes.
Violet.
Lalakad kami ni Balo. Para daw kami tumaba o pumayat. Pero pag ano,